Pila. Pila sa maliit.
Good morning, good morning.
O, dali. Dali na.
Hi guys.
Dali.
Good morning everyone.
Good morning po. Nagsaray kayo kay tatay. O, dali, dali na. Dali na. Nak, bilisan nyo.
Meron po ta Meron po tayong bibigyan ng taho.
Ah, sige po. Hi po.
Yan po yung ating mga estudyante. Ngayon, mga girls, mga Boy Scout at Girl Scout. Sana wag po kayo magtago para makita kayo ng ating mga viewers.
O, dito kayo, upo kayo. Dali.
Po.
Senior Scout po yan ng Caloocan High School. Yan.
Uy, pumunta ka dito, Philip. Bibenta kita. Outfit five ten and five seven.
Pila na rito. Bilisan niyo na. Ayun, oh, mainit pa oh.
Sir Marco, shoutout po. Shoutout.
Shout out natin yung ating ano, school, Caloocan High School. Ah, Caloocan Council. Oh, next, pila na. Next three. Next three, bilis.
Dito po.
Oh, dito, dito, dito.
Anong masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Thank you po. Mag-subscribe kayo kay Tan.
At manood. Anong masasabi nyo sa
Manood. Like.
Thank you po.
bigay ni Tatay Gimmy? Tingin naman sa camera, wag naman mahiya kasi binabayaran natin yan para ipamigay.
Thank you.
Oy, pila na rito. Pila na, dali, dali. Pila na, pila. Pila. Ano na? Dali.
Nabali ko din. Body-body tayo, apat.
Dali. Pila nyo. Para, ano. Subscribe na kayo? Oo, oh, oh, yun, dali, dali.
Dito po. Anong masasabi mo? Dito ka naman.
Dito, dito.
Anong masasabi mo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Dito.
Thank you po.
Sa camera po humarap.
Thank you po.
Oh, next, next.
Anong masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Thank you po.
Next. Pila.
Yung ang init-init, nagtaho.
Libre tao. Pila, anak. Okay lang yan, no? Libre tao, oh, nice. Libre tao, galing kay tatay.
Tama, magsama-sama ang scout.
Oh, pila dito, pila dito. Oh, pila ka na rito. Next ka.
Kaya mag, mag ano tayo.
Ay, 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 iba yung ano.
Subscribe kayo, ha?
Parang may
Nasa apat ng Quiapo. Pila kayo dito para pila din yung mga Boy Scout na yan pagdating. Ayan, puro para kaya ni tatay na mga Boy Scout. Iba-ibang ano yan. Council, iba-ibang city tayo.
Anong masasabi niyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Oo, oo, oo. Bilis.
Sa camera tumingin.
Oh, doon, doon, sa camera.
Napakasarap po.
Thank you.
Anong masasabi niyo sa bigay ni
Hmm.
Um, napakasarap po ng
Tatay Gimmy libreng taho?
Thank you po, thank you po.
libre ni tatay.
Kain po, walang sagot. Karnival lang. Ayan, ito, marami to. Isang batalyon, parating.
Anong masasabi niyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Tatay, maraming salamat. Mag-subscribe kami.
Sarap po.
Follow, tatay.
Panoorin niyo po yung vlog ni Tatay Gimmy para po makakuha tayo ng malaking views.
Thank you. Thank you, tay. Tara, tara.
Salamat po. Guys, namimigay ako ng taho sa inyong mga kabataan. Just subscribe to my YouTube channel. Para mapanood niyo po. Libreng taho, libre. Just subscribe to my YouTube channel. Libre. So ngayon guys, napakarami po ng ating mga nabigyan ng mga Boy Scout at sila po ay talagang lubos na nagpasalamat sa ating pagbibigay ng taho. So kung nagustuhan nyo po yung video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, and pakiclick lang po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. At kung manonood kayo, huwag kayo mag-skip sa mga ads. Tapusin nyo po yung mga video. Paki-like and share lang po para maraming makapanood. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless. God bless po sa inyo.